Wow, ito yung kakanin na kahit na French is nagustuhan talaga, lalo na si Mon Amour. Ayan oh, nilagyan natin ng budbod. Nakakatakam, iba't ibang kulay, o di ba? Ayan, atin ang hiwain. Talaga maiengganyo kang kainin. Iba't ibang kulay, may violet, yellow, and white.
Ito nga pala ay niluto ni Ana at aming pinagsalu-saluhan. At ang sabi ni Mon Amour ay pag-aralan ko daw lutuin.
Dahil sa talaga nagustuhan niya, o di ba?
Kaya sa next time, ako naman na magluluto para maitry ko. Ito ang isa sa mga Filipino dessert na talagang magugustuhan natin. Wala munang diet-diet. Ang mahalaga, mapagbigyan ng cravings. Ganon. Ayan, atin ang na-slice. Tikman na natin. Ayan o, ang ganda ng pagkakaluto. Talagang ang kinis hiwain. At syempre, ang first slice is para sa akin. Ayan o, nainggit si Mon Amour. Gusto niya kasi siya muna. <laughs> O, diba? Ang ganda, o, diba? Excited na akong tikman. At dahil sa ako ang first tikim, ay kailangan damihan natin ng budbod. Ito yung toasted coconut flakes na magpapasarap sa ating kakanin. Pwede rin itong lagyan ng toppings na latik. Ito naman is gawa sa kakanggata ng nyog. Ayan, ang ating masarap na kakanin, ang sapin-sapin. Tikman na natin.
Ayan o, yummy!